Pagkatapos ko nga nakapaglinis sa kwarto namin mga mami ay dali-dali ko na nga din palang kinuha tong linoleum. At kahit may kabigatan pa nga ay ginawa ko pa din para mailagay na nga. Buti na nga lang ay nakapaglinis nga din ako ng maayos. At sandali lang ay natapos ako. Kaya heto, finally ay mailalagay ko na nga din tong inorder ko. Bali eight yards nga pala tong inorder ko mga mamish. Kaya naman heto, nahihirapan akong maglagay. Mabuti na nga lang talaga mga mamish ay nakabili na nga din kami ng linoleum dahil nung nakaraan nga ay walang available. Ito nga lang pala yung gusto namin sa linoleum mga mamish, yung kulay brown. Gusto ko nga sana na kulay puti na nga lang in-order ko mga mamish, pero si Baldo nga ay gusto niya yung ganitong kulay. At sana soon nga ay malagyan din namin ng pintura tong kwarto namin. Kaya heto, ito na muna nga yung inuna namin tong linoleum. Ang dami nga nagre-request na lagyan ko nga tong linoleum tong kwarto namin. At buti na nga lang ay nakabili na din kami finally. Sinusukatan ko na nga pala tong linoleum mga mamish para mailagay ko na nga sa part na to. Sobrang nice nga nito sa personal mga mamish, kaya heto, kinlose up ko no. Nasukatan ko na nga pala tong linoleum mga mamish, ay dali-dali ko na nga din palang hinigpitan para yun na nga lang yung susundan ko. Bali gumamit na nga lang ako ng gunting mga mamish dahil wala akong cutter. At buti na nga lang ay naihati ko nga to ng maayos. O diba, kabado pa nga ako ng mga oras na nga niyan, pero tinuloy ko pa nga din to para mailagay ko na nga. Iniisip ko nga lang si Baldo ng mga oras na nga niyan kung paano nga niya nilagay yung linoleum before. Kaya heto, nagawan ko naman din ng paraan. Tinanggal ko na nga muna yung sobrang linoleum mga mamish, kaya naman heto, tinupi ko na nga muna ng maayos. Andahan pa nga ako ng mga oras na nga niyan, baka biglang masira. Naliktad ko na nga pala itong linoleum mga mamish, kaya naman heto, dahan-dahan ako baka biglang matupi at hindi na mabalik. O diba, porket bago, dahan-dahan. Ciao. Inaayos ko na nga pala yung paglalagay ko ng linoleum mga mamish para pantay nga yung pagkakalagay. Dito nga ako nahirapan sa pag-aayos ng mga Durabox mga mamish dahil tinamaan nga sa may Durabox. Ikakat ko pa nga sana yun pero hindi na nga lang at inaayos ko na lang. Dito na nga pala ako sa kabila mga mamish, kaya naman heto, tinadahan-dahan ko na nga yung paglalagay para naman hindi matupi. Ay talaga pagka nag-order nga kami ng linoleum mga mamish ay eight yards na nga para may sobro. Dinadahan-dahan ko pa nga yung pagpo-fold dito mga mamish para hindi ako mahirapan sa paglalagay. Nagising na nga pala si Bunso na mga oras na nga niyan at finally nga ay patapos na rin ako. Buti na nga lang talaga ay hindi na nga din ako nahirapan sa paglalagay nito mga mamish at nai-fold ko nga ng maayos. Kaya heto, inaayos ko na nga pala sa may bandang ref. Di ko na nga pala naipakita ng buo dahil sa mga oras na nga niyan ay nandito na nga yung dalawang Junakis ko. Yun lang, salamat.